Tinutukan ng maraming netizen ang what if na tanong ng isang online user patungkol sa posibleng pagsasama nina Unkabogable Star Vice Ganda at Outstanding Asian Star Kathryn Bernardo sa mga pelikula. Ang tanong ay ipinasikat sa isang post mula sa Your Online Kapamilya, kamakailan, kung saan ipinakita ang isang art na naglalaman ng ranking ng mga Filipino movie stars batay sa kanilang kabuoang kita sa takilya. Sa nasabing ranking, tampok ang highest grossing Filipino movie stars mula sa mga pelikula nilang ginawa mula noong taong dalawang libo. Ayon sa hindi opisyal na listahan, nangunguna si Kathryn Bernardo na may kabuoang five point six na bilyong piso kita mula sa mga pelikula, at sinusundan siya ni Vice Ganda na may five point two na bilyong piso. Ang ranking na ito ay naging paksa ng diskusyon sa social media, at isang netizen ang nagbigay ng mungkahi na sana'y magsama ang dalawa sa isang proyekto, pati na rin ang kanilang mga co-actors sa mga pelikula. Isang netizen ang nagkomento sa post, Kathryn at Vice together with their co-actors sa mga movies nila yung nasa list. What if silang dalawa kaya pagsamahin next time? Ayon sa kanya, kung pagsasamahin sa isang pelikula sina Kathryn at Vice, tiyak na magiging matagumpay ang resulta, o kaya'y magiging malaki ang box office performance nito. Hindi pinalampas ni Vice Ganda ang komentong ito at sinagot ang tanong ng netizen. Tinanong niya ang online user, gusto mo ba? Ang tanong na ito ni Vice ay nagbigay daan sa mas marami pang reaksyon mula sa mga netizen, na nagbigay ng kanilang opinyon hinggil sa posibilidad ng isang pelikula na pagsasamahan nina Kathryn at Vice. Ang naturang post ay naging viral at nag-udyok ng mga samot-saring reaksyon mula sa mga tagahanga ng dalawang kilalang personalidad. Maraming netizens ang natuwa at nag-express ng excitement sa ideya ng pagsasama ng dalawang box office royalties, at ilan pa nga ang nagbigay ng kanilang hiling na plot o tema para sa kanilang pelikula. Hindi rin mawawala ang mga nagpapakita ng paghanga sa mga naging kontribusyon nina Kathryn at Vice sa industriya ng pelikula at kung paano nila naabot ang mataas na antas ng tagumpay sa takilya. Malinaw na ipinapakita ng post na ito ang patuloy na mataas na demand at suporta mula sa mga tagahanga sa parehong mga artista. Ang pagkakaroon nila ng malaking following at mga taga-suporta ay patunay ng kanilang kahusayan at pagiging malaki sa industriya ng pelikula. Ang ideya ng kanilang pagsasama sa isang proyekto ay tiyak na magdudulot ng mas malaking excitement sa mga manonood, lalo na't parehong kilala sila sa kanilang mahusay na pagganap at malalaking box office hits. Sa kabuuan, ang simpleng tanong ng netizen ay nagbigay daan sa isang masiglang diskusyon at pagpapakita ng suporta mula sa mga tagahanga nina Vice at Kathryn, na umaasa na balang araw ay makikita silang magkasama sa isang pelikula. Ano ang sa inyo sa balitang ito?